Ang librong isinulat ni Stephen King noong 1977 na pinamagatang The Shining at ginawan ng pelikula ni Stanley Kubrick na tinawag ding The Shining noong 1980 ay hango sa isang haunted na hotel sa totoong buhay na pinuntahan mismo ni Stephen King. Ang hotel na ito ay ang Stanley Hotel na may 140 na kwarto na itinayo noong July 4, 1909. Ito ay matatagpuan sa state ng Colorado sa Amerika. Noong puntahan ito ni Stephen King noong 1974 at nilibot niya ang buong hotel, siya ay na-inspired na sumulat ng nobela hango sa isang haunted na hotel. Dahil namangha si Stephen King sa laki ng hotel at sa lokasyon na kinatatayuan ng hotel na nasa gitna ng kawalan na napapalibutan ng bundok at kagubatan. Ang Stanley Hotel ay nagkaroon ng reputasyon sa pagiging tampok ng mga kwentong katatakutan, kaya naman naging content ito ng mga sikat na YouTubers tulad ni Shane Dawson na nagpunta mismo sa Stanley Hotel. At ginawan din ang hotel na ito ng mga TV shows at documentary na tumatalakay sa katatakutan sa loob ng hotel.